Sample naman, bike naman po.
Oh.
Oh.
Ayan, kitang-kita ang kintab na ng mukha, ha.
Ayan, oh. <laughs>
Ang kintab ng mukha, kitang-kita, oily.
Dinedemo po ni ano, ni paring ano, yung paring kasi yung product niya.
Kasoy. Magic gatas.
Ayan po, eh
Puta tol, inano yung kadena, mamaya dire-diretso ka niyan. <laughs>
<laughs> dinidemo po niya yung product niya na ano, Magic Gatas daw to, mga Cubs. So pampaganda daw ng bike to eh. Yung mga 3 years nyo na bike, pag natapos linisan, magiging ano, parang brand new daw eh.
Oo.
Oo.
Oo nga, kitang-kita ito, oh. Ang kintab, oh. Pisngi.
<laughs>
<laughs> Hmm?
Ayan, dinidemo po ni Cubs kasi yan. May binibenta po siya kasing products.
Oo. Ito, pwede po yan sa ano, sa mga bike, tsaka ano.
Sa motor, sa kotse, pwede rin.
Oo.
Yung bike daw, pagkatapos ng mga 10 linisan, magiging kotse na raw eh. <laughs> Wala pa tayong viewers ah.
Hindi, yan yung ano, yan yung
Ano yan, yung sample lang niya yan.
Subukan natin itong upuan, itong pag pinayang puputi yan. Pangit. Ito, itong upuan na mahaba na to.
Isunod mo lahat ng upuan.
Hindi, ito lang, ito lang, ito lang, ito, ito, ito. Kasi puti talaga yan eh. Mancha.
Ang tol, ang kintab. Grabe.
Pwede ba sa plastic?
Eh, lang yan pre, oh.
Ay shit!
Tol,
Ginawa mo ang tagalinis, oh.
manghihinayang ka na sakyan yan. Manghihinayang ka na sakyan yan.
Oh, kaya baka bit-bit, ipasang ko na lang yan.
Itulak mo na lang. Tol, itulak mo na lang yan. O kaya bitbitin mo na lang.
Boss, kaya nga.
Kargahin mo na lang.
Puto, ano, dapat pala hindi ko na pinunasan,
Oh.
Parang bago na ulit, oh.
no.
Oh. Yung nagde-demo lang luma eh.
Hindi po, wala pa yan. Wala pa yan. Yan mo, hawakan mo nga dyan.
<laughs> Puto, may assistant pa.
Oh, kita mo, naging assistant pa ako.
Oo, siyempre naman.
<laughs> Ayan po, dinidemo po ni Cubs kasi yung ano niya, product niya na Magic Gatas daw tawag dito eh.
Oo.
Pampalinis daw po ito ng mga gamit.
Pampalinis ng budhi.
Ayan. <laughs>
Kaya binibigyan mo ng mga idea to si Mil. <laughs>
<laughs>
Ikaw may post mo maya yan.
Ito po yung products. Pakita ko po. Ito po. Ito po, oh. Ayan po.
Maning atas.
Oh. <laughs> Magic Gatas.
Maning atas.
Ayan. Paano gamitin? Aluging mabuti. Kumuha ng kutsara.
<laughs>
<laughs> Ayan po yung products. Oh. Seryoso po yan. Pang ano po yan, panglinis ng mga ano nyo. Ayan, dinidemo nyo po sa bike ko. Ay, shit oh!
Nawala yung ano ah.
Talagang kinakaror oh.
Yung ano,
Oh.
Demo pa lang yan ah.
Dati pong kulay ano yan eh, kulay red yung bike ko, ngayon blue na oh. <laughs> Kita niyo po ba?
<laughs>
Ayan. <clears throat>
Eh grabe oh, isang gulong pa lang yan ah.
Ano bang website mo, boss, para may shoutout natin din?
ano, blackdavil motovlog.
Yun. Meron siyang mga vlogs doon na mga videos na ano.
Ayan, i-plug mo na yung ano mo.
Oh.
Channel mo.
Ayan po yung channel ko, blackdavil motovlog po.
Yan.
Subscribe na lang po kayo doon.
Ayan.
Marami na siyang subscriber, 10.
Supportahan po natin, Cubs po natin to.
Uy, marami yung 10 ah. More than one is many.
Oo naman.
Oo.
Ika nga, nagsisimula ka sa mababa. At angat-angat ka.
Matatapos ka rin sa baba. <laughs>
<laughs> Mahilig naman, mahirap naman kasi mahulog ka pataas eh.
Oo. Wala sasalo sa'yo.
Wow.
Kaya good evening po mga Cubs. Andiyan po si Cubs Kasoy. Nag-ano po siya, demo siya ng ano, nung magic gatas niya.
Yung dito, ano ba yung inaano mo dito sa ano mo?
Ayun, oh, okay oh.
Alin ba?
Yung sa gulong mo.
Ano yan? Yung black tire, ano pala yan? Black tire pa yung, tire black pa yung inaano ko dyan.
Tire block. Tire block.
Tire block.
Yung turtle wax.
Pangit ng ano.
Pangit pa daw yung tire black. Pucha, oh. Hindi daw maganda yun, yung magic gatas.
Huwag ka naman na manira ng product ng iba.
Oo.
Eh, hindi ako yung ano.
Mali yun.
Mali yung ginagawa mo.
Mali yun. Mali yung ginagawa mo.
Humingi kang tawad.
Ay, sorry po sa mga ano.
<laughs> Oo.
Pero sa akin,
Masisira ang mga carwash niyan. Tire block lahat ng product nila.
nagpapatuloy lang po. Pasensya na. <laughs>
Shout out Tol Joe Ellis. Mga lasing na dyan sa ano, Cavite. Dito kami kila Papsi, kay Mama. Tambay-tambay lang. Shout out Tinggol. Shout out Tinggol, shout out Main. Ay, yung Ferrari daw ni Tinggol, punta mo daw siya doon sa ano.
Kay Minort.
Asan ka ba, Tinggol? Sadyain ka dyan ni Cubs Kasoy para maano yung Ferrari mo.
Ay,
Ay, shit oh. Dati po yung red, ngayon tinan niyo pong kulay.
Tol, hindi naman to yung bike mo eh.
Ano, <laughs> di ba yan, di ba?
Hindi ito yung bike mo eh.
<laughs> Oh, ito po yung ano, ito po yung product niya, oh. Yung anong tawag dito? Ngayon ko lang, Magic
Magic Gatas.
Magic Gatas.
Gatas nga, oh. Pakintab de Rizaleño.
Rizal.
Rizalino.
Rizaleño, ayan, oh. Shake well before drinking. Ay, using pala. <laughs>
Parang drinking.
Ito, 106.
Ininom yan, nilinis nga yung budi mo.
<laughs> 160 po ito per bottle, 300 ml. Ayan oh. Mga ilang gamitan to?
Marami, pre.
Maraming gamitan daw to, mga dalawa.
Hindi naman, pre.
Ah, hindi, mga ilan?
Aabot ng isang buwan yan.
Aabot daw mga 1 month to.
Oo.
Aabot niya ng taon yan, basta di gagamitin eh.
<laughs> Oo.
May expired.
Hindi, pre, walang expire yan.
Ay, wala expiration to?
Oo, wala. Pero aabot ng taon yan, basta hindi
Ah, wala.
Tao, pre, tao lang yung ano, na-expire.
gagamitin.
Ah, sabi ni Banang, si Vang, hintayin ka raw niya. BGC daw siya, yung location niya.
Oh,
Cubs.
Ay!
Ah.
BGC.
Ito na pagkakataon mo magkabuhay pag-ibig.
Puta, ayos. Pagkakataon mo na.
<laughs> Si Vang, si Tinggol.
Sino ba yung barang na yan?
Ay! <laughs> Ay!
Okay, tingnan po, oh, kumintab po yung ano, oh, yung mukha, ay, yung bike. <laughs> Oo nga, pampakintab mo.
Ito nga, makintab na nga yung mukha.
Oo nga, kumintab nga. Oh, ito nga, yan. Oh. Ganda na niya. Oh. Never say die pa yan. Ay. <laughs> Meron ako dyan, Barangay Ginebra. Ay.
Ano?
Sa akin, sinimplihan ko lang yung pre.
Oh, may plate na siya. Oh.
Kaya ano.
Kuminis pa, parang niliha oh.
Oo, parang niliha.
Oo, hindi nga.
Ano, di uno yan.
<laughs> Di uno na. Shout out, Tol Alex. Ay, set mo daw yung schedule.
Alin?
Boss ano, Kasoy. Set up mo daw yung schedule at ano ma <laughs>
Uy, set up na daw oh. 3 hours. <laughs> Ah, pwede.
Hindi, ano po, in fairness po, kumintab po siya. Oh, ayan. Oh.
Pamili ka.
Ang ganda na po ng pagkakintab niya.
Sampagita.
Oh.
Dahlia.
Wala pa yan, hindi pa naman pinis.
Oh, wala pa daw yan. Kikintab pa yan. Kita nyo naman, ha.
Kikinis yun.
Kikinis yun.
Kahit saan, saan kita kikinisin.
Oh.
Pag pinalo-palo, kikinis yun. <laughs>
Yun nga po, ang pinakamaganda rito, pag ininom nyo po, kikintab yung budhi nyo. Lilinis yung budhi eh. <laughs> Yun ang ano dun eh, best part dun eh. Kita nyo naman po, oh. May ano po kayo, may free ano na kayo niyan, linis. Pero in fairness po, kumikintab na nga siya, oh. Ang ganda na siya, oh.
Yung sulok, hindi ko na ano na, pre.
Oh, yung sulok, okay lang yan.
O, kita mo. Inano mo na, hindi mo pa isagad-sagad.
Sulok na sulok yun, pre. Hindi naman ano.
Yung sticker, nagpapagawa pa ako, huwag kang magulo.
Grabe.
Ayan, ano niya, di ba?
Yan ang pa...
Ayan, pre, oh.
Oo nga, oh. Ah, pagkatapos pupunasan ng
Oo.
O, pupunasan mo pa ng tuyo.
tuyo.
Oo, pre.
Ah.
Pre, kaya ako binigay yan, hindi mo gagawin bimpo.
Oo nga, akala ko bimpo yun eh. Hindi, pagkatapos maglinis, papawisan ka, di ba?
Oo.
Ah, pamunas pala.
Ay, hindi yun, pre. Hindi yun. Hindi yun.
Ayan na yung pang...
Dito gagamitin yan, pre.
Ayan na, oh, puta.
Okay, tabon na. Oh,
Uy!
Puta, kita na yung
shit, oh.
Shit!
mukha ko.
Ay, Ay!
<laughs> Pwede na po kayong manalamin dyan, ha. Kita nyo naman po yan, ha.
Ay!
Ah, wag nyo po daw ipupuna sa leather kasi ano, medyo madulas.
Hindi, pre, ako, pwede mo yung i-try,
Ano, pwede ba?
Pwede, madulas lang.
pero huwag mo ako sisihin.
Eh ba, para meron kang pagbabanta doon.
Oo, parang may pagbabanta ka nun, huwag ganun.
<laughs> Baka mamaya pag preno ko, mauna na ako, eh, no?
<laughs> Baka sabi mo, wala yan.
Ah, ayun. Yun na, wag.
Yun ang, ano, kaya wag na lang.
Ah, wag na lang daw sa leather, sa upuan.
Baka sabi mo, ako pa nagpahamak sa'yo, dahil kasi nilagyan mo.
<coughs> Oo.
Ayoko naman na mawawalan pa tayo ng Cubs.
Oh, kita nyo pati yung sticker ko.
Ayan pre, tignan mo.
Tang ina, nag-ano ka lang ng magic gatas, may mawawala na.
Saan?
Dati po ano yan eh, Magnolia ako ngayon, Ginebra ako na yan, oh.
Ito pre, tignan mo. Nakita mo, yung ano niya.
Oh, kita mo, nakita nyo daw po, oh.
Oh.
Oh, in fairness po, oh, ganda, oh. 160 daw po per bottle, 300 ml na yun, mga what?
Mura na po yan.
Oo.
Alam nyo sa iba, mga pops, mga Cubs, 250 ang bigayan nila.
Okay.
Ay, ba't galit ka?
Pero ako, hindi ako galit, nagpapaliwanag lang.
<laughs> Liwanag lang daw pa. Ayan, 300 ml, mga
Ako kasi, ano,
1 month nyo na gagamitin.
yung ano lang ako, tamang ano lang.
Ayan, oh, sa
Oo,
Tamang
salamin, no?
oo.
ano, tamang hinala.
Ang gintab, oh.
<laughs> Tamang presyuhan lang tayo. Ayaw natin.
Ay, ayan.
Hindi pwede sa plastic.
Pagkatapos nyo i-apply po, siguro mga 1 to 2, 5 minutes, no?
Hindi yan, Pop. Hindi yan.
Maganda na yung 5 minutes.
2 minutes.
Oh, 2 minutes.
Oo, hindi. Mas mainam. I-ano mo. Ay, tingnan mo.
Medyo tumagal, no?
Tingnan mo. Tingnan mo ginagawa. Wala pa ako binibigay. Kunin mo na. Huwag na yung ganun.
Uy!
Namimili ako.
Ah.
<laughs>
Eh, oo, isa lang yan.
Pare-parehas ba to? Nagkakaiba eh.
Hindi ito. Ayan. Nakita mo, magkaiba talaga. Oh, ayan na, oh.
Oh, kumintab nga, mga kabs. Ang kintab niya na, oh.
Parang galit ka na naman eh.
Kumintab siya, oh.
Lalagay ko nga ito sa motor ko eh.
Para siyang bago, oh.
Ito, pre, huwag mong i-ano, huwag mo lang muna ilagay, ah.
Kintab po, kintab. Salamat sa ilaw.
Oh, kasi madulas, eh.
Kapag, oo. Yun.
Kumintab, salamat sa ilaw. <laughs>
Ayun, namatay ilaw, nawala yung kintab. <laughs> Oh, parang bago nga, oh. Wow!
Sinimplihan ko lang naman.
Oh, simple.
Uy, kita mo may partida pa pala yun.
Simple pa lang yan ha.
<laughs>
<laughs> Akalain mo may partida pa.
Oh, in fairness po, ang kintab niya na, oh. Oh, ang ganda niya na. Parang bago na yung spoiler ko, ah. Ayos, ah.
Kung naniniwala ka naman sa mga pinagsasabi namin.
Oo naman, gago.
<laughs>
Ako may tiwala ako sa'yo. Ayaw ko lang.
Ito po yung product. Ito, 300 ml per bottle po yan. 160.
Maniwala kayo, pwede yan sa bike.
Uy, ginagamit mo na nga eh.
Pwede sa bike, pwede sa motor, sa kotse, pwede. Basta pampakintab.
Oo. Gusto niya, doon sa ano. <laughs>
Sa mga budhi nyo, pwede daw po ito.
Yung mga masasamang budi. Kaya lang po, pampano sa inyo ng pampaputi ng budi. <laughs>
Ayos na yan, Cubs. Okay na yan, boss.
Ay, oh, hindi, inano ko lang, pre.
Ay,
Para at least pa paano may ano ka.
pinalis mo na, no? Ayan po, huwag niyo po kalimutan suportahan yung Cubs natin. Ano yan? Product niya po yan.
Ano na lang po, pa-subscribe na lang. Blackdavil Motovlog po.
Ito yun, no? Black Devil.
Devil.
Ah, Devil. Blackdavil Motovlog. Ayan po, ito po. Blackdavil Motovlog. Hanap tayo mas malinaw para mabasa nyo. Reject yung binigay sa akin.
Reject ba?
<clears throat> Ayan, ayan, ayan po.
Sorry na, sorry na, sorry na.
Blackdavil Motovlog. Yan po yung website. Pwede nyo pong mapanood yung mga vlogs doon. Mga live videos niya. Yung mga ano dyan, NSDRC, yung mga nakamotor dyan, mga trops natin, tropa pips.
Ayan po, sabihin mo, ikaw na yung saksi. Ikaw na nag-ano.
Ayan oh. Ako na ang saksi. Ito nyo po, ginawa niya pa akong ano, witness ha. Pero in fairness po, ang linis po niya.
Para, ayan.
Ang linis po.
Tsaka ito, kapag ginanon mo, yan, yan pre, oh. Hindi siya oily. Akala mo oily, pero wala.
Oo, pero hindi. Hindi katulad ng mga ano, no.
Yan, kapag kunyari may alikabok pre, ganun mo lang oh. Tanggal.
Okay.
Oh.
Parang oily siya pero hindi, no?
Yan.
Oo, tama. Tama, tama.
Tsaka ito, tingnan mo pre, oh. Ganun mo, oh. Wala, di ba?
Oo, wala.
Wala siya.
Oo, kinis niya.
Oh, sa'yo, kamay mo pa yan.
Mm.
Yung iba kapag ginanon, ano, di ba may bakat na ano.
Oo. Hindi po to katulad ng ibang products na pag in-apply nyo, nare-retain yung ano eh, yung dulas niya, yung pagka-oiliness. Pero ito hindi po.
Tsaka hindi po siya oily. Makikita mo parang oily pero wala ka pong
Ito, oh.
Yung nag-demo lang yung oily.
makikita. Oh. Ito po, mga kabs, mga paps, ito lang oily oh.
<laughs> Ayan, ayan, ayan po.
Ayan, sa pawis.
Totoo po, totoo po.
Ayan.
<laughs> Oo, ang ganda.
Yung iba may binebenta na ano, hindi siya, ano, hindi ganyan.
Oo. Ayan na po, naninira na po. <laughs>
Hindi, shout out sa mga ano, mga bumili sa akin, Bibicom Guard, tsaka Ayala Land Guard.
Ayan. Oo.
Salamat sa inyo, tsaka mga kapwa ko ano.
Shout out mo NSDRC ito, ano, boss?
Shout out pala sa ano, NSDRC, tsaka sa Barangay Ginebra Riders Club Incorporated.
NSDRC. Yan. Yan.
Ayan po. Sana huwag kayo magtatampo-tampo ha. <laughs>
<laughs> <laughs>
Walang away-away, ha?
Oh, pakita natin uli yung bote. Ito po yung product, mga Boss Cubs. Ayan. Magic Gatas.
Kailangan bati-bati na, hindi yung ano.
Bakit? Parang may naano ka dito. <laughs> Parang may sama ka ng loob.
<laughs> Wala ako, wala akong sama, no?
Ah, yan ang linis nga po mga Cubs. True, true ito. True ito. Oh, para siyang oily pero hindi siya greasy.
Oh, hindi katulad ng BS1 eh.
Ah.
BS1 malapit pa nga eh.
Oh. Ito pong bike ko kasi pinupunasan ko ng oil to, kaya pag ano, isang araw, dalawang araw ko hindi ginagamit kasi madulas.
Eh, siyempre, ano.
Pero ito hindi, oh, ganda ho. Support po natin, ito po yung vlog. Paki ano na lang po uli. Maraming salamat po sa
Pops yung ano.
panonood. <laughs> Kung na. <laughs> Binati ka ni ano, ni Kalbo.
Sino kalbo?
Shoutout John Anisete.
Si. Ah. Oh, tangina mo. <laughs> Tama na ako eh.
<laughs> Salamat po sa pagpapanonood. Pwede niyo po i-share yung video. Salamat po. Shoutout po sa inyong lahat.
Maganda yung Pops yung ano.